May nagtanong sa akin, uh, "Sir, tanong lamang po, kapag po ba nakaranas ng harassment at uh, pananakot, hindi na ba babayaran para quits na? Dahil tapos na siyang pinahiya." Okay. Um, una po, uh, kasi yan eh utang, so bayaran nyo po. Hindi naman porkit po kayo eh hinaras, eh hindi na hindi nyo na siya babayaran. So ang gawin nyo po ganito, no? Suggestion ko lamang po ito. Pwede nyo pong sundin, pwede nyo hindi sundin. Okay. Uh, kung ako po sa inyo, bayaran nyo man lang po kahit po yung uh, nautang ninyo. For example po, ang uh, na-approve sa inyo is two thousand, eh bayaran nyo yung ano, yung two thousand plus yung interest, no? Pagkatapos po nun, punta po kayo sa P N P Anti, Anti-Cybercrime Group or sa N B I Cybercrime Division, no? Ipunin niyo po lahat ng inyong mga uh, proof na kayo eh hinaras, tapos mag-file po kayo sa kanila ng complaint. Pero para po ano, para po mas uh, maliwanagan kayo, mas mainam po kumonsulta po kayo sa ano, sa abogado at uh, sila po po pwede kayong tulungan para kay para masagot po yung inyong mga katanungan. Detalyado nila sasagutin niyo. Ano po, kasi yung sinasabi ko dito is based on my experience lang po. Ano po? And uh, I hope po sumali kayo dun sa aking uh, parapol po, no, na nag-start siya kahapon uh, nung uh, October fifteen at magra-run siya hanggang uh, November fifteen. Ang raffle draw po nun is uh, sa November nineteen. Okay? Ang mechanics po is punta kayo sa aking YouTube channel. Hanapin nyo po yung uh, video na bakit ako galit sa mga O L A collectors. Panoorin nyo po siya, tapusin. Mag-leave kayo ng like. Mag-subscribe po kayo at uh, i-hit nyo po yung notification bell. And then, i-screenshot nyo po siya. Sa screenshot po, kailangan makikita na natapos nyo yung video, meron kayong thumbs up at saka subscribe na po kayo. Okay. So after nun, punta kayo sa aking Facebook page. Okay? Pag nakapunta na po kayo sa aking Facebook page, hanapin nyo pa rin po yung bakit ako galit sa mga O L A collectors at uh, i-attach nyo po yung uh, uh, screenshot, no, na galing ng uh, YouTube.
Uh, and then, i-comment nyo po doon, no? Tapos po, uh, magkakaroon tayo ng raffle draw sa November nineteen. Okay po? Yung pong aking YouTube channel and uh, Facebook page is uh, uh, nandun po sa video ko last October fifteen. Nasa comment section po niya. Okay? So, i-backtrack nyo na lang po. Uh, I hope po sumali kayo, no, para mabigyan kayo ng pagkakataon na manalo ng one thousand worth of GCash. Okay po? I hope nasagot ko po yung ano, yung uh, inyong katanungan. Sa ngayon po, yun lang.